Hello, hello, hello guys! So ngayon guys, ang gagawin po natin ay yung sa yung tindahan na yun guys, ay ipa-prank natin siya. Kunwari na mangutang, ay kunwari na mangutang ako. Yan. Kung anong reaction niya kung mangutang ako. Try natin kung anong reaction niya kung mangutang ako. Ayan na siya. Where's your bam? Asa mama mo?
Ma!
Ate Lisa! Pwede pa utang?
Utang ka na naman.
Sige na, wala akong pera.
Ano ba yan?
Wow.
Wala, tingnan mo, wala nang ang laman.
Ano to? Piyesta na ba sa inyo?
Nag, ano ako, gawa ng amoy bangus na.
Oo nga, nararamdaman ko na.
Kaya inano ko, nagpata ko ng
Tingnan mo to so guys, oh. Ay talaga, ay lang ako pautangin. Eh, marunong ako magbayad. Hindi ko alam kung ba't ako pautangin. Tingnan mo yung guys, ang dami naman yung laman ng tindahan niya, oh.
Utang ng utang.
Ay talagang pautangin. Pero yung iba, pinapautang mo yung iba.
Siyempre,
Samantala ako, hindi mo ko pinapautang. Bakit?
Siyempre, marunong magbayad yun.
Di wow, sila na.
Tingnan mo, ang gulo ng bahay ko, gawa ng
Tapos ako hindi ako marunong, ibig sabihin hindi ako marunong magbayad. Hello.
Hello,
Good payer ako sa aming lugar.
Good payer.
Minsan lang ako tumakas, char.
<laughs> Baka takasan mo ako, December pa naman.
Lo, grabe siya. Asukal na naman utangin ko sa'yo, 2 piso. Grabe talaga siya, guys. Ay talaga niya akong pautangin. Nakakainis.
Istorbo lang. Mangungutang, istorbo lang pala. Kala ko bibili Utang lang pala.
Ito yung guys, ang ganda ng bahay niya, oh. Blue, blue ba yan? Green? Green? Green?
Blue, ang kortina mo.
Hindi, yung pintura.
Ah, green.
Oh, bakit parang blue dito? Ay, hindi pala. Wala, ay talaga po utang. Ay, nasasaktan ako ng pautang. Pero yung iba, pinapautang. Naku, my goodness. Makaganti din ako sa'yo. Kung ayaw mo pautang, di wag. Goodbye.